Si Kuya, ang responsable. Siya ang haligi ng tahanan kahit hindi pa siya ang pinakapanganay. Maagang natutunan ni Daniel ang responsibilidad, panganay eh. Bata pa lang, siya na ang nag-aalaga sa mga kapatid. Driver ng jeep si tatay. Marangal na trabaho pero di tiyak ang kita. Araw-araw, iba-iba ang pasahero. Iba-iba rin ang kita. Si nanay nasa bahay, nag-aalaga kay lola at sa mga nakababatang kapatid. Mahirap ang buhay pero kinakaya. Si Daniel, high school graduate, nagtrabaho agad. Call center agent, graveyard shift, kahit puyat, tuloy pa rin. Maliit ang sweldo pero may pambili ng bigas, sakto lang para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Karamihan binibigay niya kay nanay, pambili ng pagkain, pambayad ng bills, pang school supplies ng mga kapatid. Lahat ng kita para sa pamilya. Konti lang ang tinitira niya pang kwek-kwek after work at pamasahe. Okay lang sa kanya, pamilya muna, lagi. Sakripisyo para sa mga mahal sa buhay. Iba naman yung kapatid niya, si Joshua. Mas relaxed, mas carefree. Nakapagtapos ng kolehiyo, bongga pa yung degree. May pangarap pero di pa natutupad, pero di makatagal sa trabaho. Palaging nagrereklamo. Laging may reklamo sa bawat trabaho. Ang baba naman ng trabahong to, sabi niya. Di niya makita ang halaga ng bawat trabaho. Mapabuntong hininga na lang si Daniel. Sana all pwedeng magreklamo. Pero di pwede, kailangan magtrabaho. May pamilya siyang binubuhay eh. Lahat ng sakripisyo para sa kanila. Kahit ganoon, tinutulungan pa rin ni Daniel si Joshua. Pautang dito, pautang doon. Kahit minsan di na nababayaran, alam niyang di makakatanggi si nanay at tatay sa bunso nila. Ayaw niya silang ma-stress. Kaya siya na ang umaako ng lahat. Siya na lang ang bahala. Lahat ng responsibilidad nasa kanya. Ganun naman talaga ang mga kuya, di ba? Laging handang magsakripisyo para sa pamilya. Dumating ang email nung Martes. Subject, important announcement regarding your role. Parang nalaglag ang puso ni Daniel. Alam na niya, downsizing. Pinag-uusapan na nila yun sa trabaho, pabulong-bulong. Umasa lang siya na hindi siya kasama. Pero kasama nga ang pangalan niya sa listahan. Retrenchment package, tatlong buwan na sweldo. Parang sampal sa mukha. Tatlong buwan. Paano pagkatapos? Paano na sila? Parang sinakal siya ng kaba. Umuwi siya. Mabigat ang email sa bulsa niya. Sinabi niya sa mga magulang niya. Umiling lang si tatay, nagbulong-bulong tungkol sa mahal na piyesa ng jeep. Si nanay, umiyak. Hindi para sa kanya na realize niya, kundi para sa sitwasyon nila. Sino na ang magbibigay ng pangangailangan nila? Parang panaginip ang mga sumunod na linggo. Apply dito, reject doon. Paubos na ang pera. Walang kasiguraduhan ng kinabukasan. Ang bawat araw ay tila isang pakikibaka, isang laban na walang kasiguruhan ng tagumpay. Parang ang layo ng dati nilang simple pero masayang buhay. Dudami ang away. Mainit ang mga ulo. Ang dating tahimik na tahanan ay napuno ng sigawan at tampuhan. Ang bawat isa ay may sariling hinanakit. Isang gabi, sumabog ang lahat.
Ang mga naipong galit at sama ng loob ay biglang pumutok. Walang nakapigil sa init ng ulo. Si Joshua, walang trabaho pa rin, tinuya yung ulam na karinderya. Sumabog si Daniel. Ang simpleng hapunan ay nauwi sa malaking gulo. Hindi ka hindi ka ba nagsasawa humingi ng wala akong trabaho? Ang bawat salita ay parang patalim na tumatama sa puso. Hinampas ni tatay ang mesa. Ang tunog ng hampas ay parang kulog na nagpagising sa lahat. Ikaw pa ang may ganang magalit? Tungkulin mong tumulong. Ang mga salita ni tatay ay parang mga bala na tumatama sa kanyang anak. Parang suntok sa sikmura yung mga salita ni tatay. Hindi niya akalain na ganito ang maririnig niya mula sa sariling ama, pati mga magulang niya, kampi kay Joshua. Ang sakit-sakit. Ang pakiramdam ng pagtataksil ay masakit at mahirap tanggapin. Umalis siya ng gabing yon. Dala lang ang damit sa katawan at ang galit sa puso. Ang bawat hakbang ay mabigat, puno ng hinanakit. Nakahanap siya ng murang bed space sa isang masikip na apartment kasama ang mga di niya kilala. Mag-isa na lang siya. Ang dating masayang tahanan ay napalitan ng malamig at malungkot na kwarto. Iniwan na siya ng pamilya niya. Ang dating mainit na yakap ng pamilya ay napalitan ng malamig na pag-iisa. Hanap ng hanap, lunok ng pride. Parang lumaki at lalong lumamig ang siyudad sa bawat araw na lumilipas. Lakad ng lakad si Daniel, hawak ang resume niya. Nilunok niya ang pride, nag-apply sa mga trabahong di hamak na mas mataas ang qualification niya. Fast food crew, janitor, security guard, kahit ano, daan-daang application ang sinubmit niya. Ilan lang ang interview. Bawat rejection, parang tusok sa puso, unti-unting nababawasan ang confidence niya. Parang nagiging invisible na siya, nakakalimutan na, pero di siya pwedeng sumuko. Kailangan niyang mabuhay. Para makatipid, instant noodles lang ang kinakain niya. Natutulog sa park kapag walang pambayad ng bed space. Miss na miss na niya ang pamilya niya, pati si Joshua, parang di mawala yung sakit sa dibdib niya. Pero yung masasakit na salita nila ang pumipigil sa kanya na bumalik. Isang maulan na hapon, habang nakasilong sa isang saradong tindahan, nakita ni Daniel ang isang maliit na ad sa isang magazine. Halos mapunit na dahil sa ulan. Isang tech startup naghahanap ng customer service representative. Kailangan fluent sa English, tech-savvy at magaling mag-solve ng problema. Sa call center, sanay na siya sa galit na customer, sanay na siya mag-troubleshoot ng internet problems. Kabisado niya ang technology. Ito na kaya, parang may sindi ng pag-asa sa dibdib niya. Hindi niya hinayaang mamatay yon. Iba ang interview na to kumpara sa mga nauna. Informal, parang barkada lang. Pinag-usapan nila yung skills niya, yung mga experience niya. Nakita nila yung sipag at tibay niya. Paglabas niya ng building, parang gumaan ang pakiramdam niya. Baka, baka sakali.
Dalawang araw ang lumipas, tumunog ang telepono. Natanggap siya sa trabaho. Ang laki ng sweldo, higit pa sa inaasahan niya. Sa wakas, nakahinga na siya ng maluwag. Nag-rent siya ng maliit na apartment, nilagyan ng mga gamit na segunda mano pero parang bago sa kanya. Ang galing niya sa trabaho, hindi napapansin ang sipag at dedikasyon niya. Sunod-sunod ang promotion, patunay ng paghihirap niya. Umakyat siya sa corporate ladder, pinatunayan niya na kahit walang bonggang degree, kaya niya magtagumpay. Nagtipid siya ng nagtipid. At pagkatapos ng ilang taon, naabot niya ang pangarap niya. Nakabili siya ng maliit na condo unit, sarili niyang space sa syudad na dati ay parang ang lupit sa kanya. May sarili na siyang tahanan. Nakarating sa pamilya niya ang balita ng tagumpay ni Daniel. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa kanilang lahat. Tumawag si nanay, umiiyak, humihingi ng tawad, pinapauwi siya. Nag-alangan siya. Hindi niya alam kung kaya niyang harapin ang mga sugat ng nakaraan. Nandoon pa rin yung sakit eh. Ang mga alaala ng mga pagkukulang at pagkakamali ay sariwa pa rin sa kanyang isipan. Bumalik siya, hindi dahil obligasyon niya, kundi dahil sa responsibilidad niya. Alam niyang kailangan niyang harapin ang mga ito para sa kanyang kapayapaan. Nakita niya ang guilt sa mata ng mga magulang niya, ang hiya kay Joshua. Ang mga ito ay mga damdaming matagal nang kinikimkim. Alam niyang may natutunan sila, may natutunan din siya. Ang mga aral ng buhay ay hindi laging madali, ngunit mahalaga. Ang pagpapatawad na realize niya ay hindi paglimot. Ito ay isang proseso ng paghilom at pag-unawa. Ito ay ang pag-alala ng walang pait, ang pag-alala na may kasamang pag-asa at pagmamahal. Tinulungan niya ang pamilya niya, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niya. Ang pagtulong ay nagmumula sa puso. Nagtakda siya ng boundaries. Nilinaw niya na hindi niya kukonsintihin ang kawalan ng respeto. Ang respeto ay mahalaga sa anumang relasyon. Bumuo siya ng bagong buhay, magandang buhay, ayon sa gusto niya. Isang buhay na puno ng pag-asa at pangarap. Nakahanap siya ng pag-ibig, nag-asawa, nagkapamilya. Ang kanyang pamilya ay naging inspirasyon niya. Tiningnan niya ang mga anak niya. Puno ng pagmamahal at paghanga ang mga mata at alam niya. Alam niyang nagtagumpay siya. Nabasag na niya ang cycle, ang cycle ng sakit at pagkukulang. Siya ang patunay na kahit sa harap ng pagsubok, kahit na malpak ang pamilya, ang tibay at sipag ay makakapagbigay ng magandang kinabukasan. Ang kanyang kwento ay inspirasyon sa lahat.